Gandang araw po, mga kasabwat. Ang video na mapapanood ninyo ay ating reflection ngayong magkakatapusan na po ng buwan. Ngayong April, sapagkat April 29 na po, bukas po ay last day na po ng April, ay panahon upang mag-reflect. At tayo rin po ay nag-upload ng mga video na atin pong isi-share. Kasama na rin po ang panonood sa mga batang ito na nagbabasketball. Ay isi-share po natin ang mahalaga nating reflection na lubos kong naunawaan. Magandang araw, mga kasabwat. Ngayon ko naunawaan na ang number one life lesson mula sa ating iba't ibang karanasan, lalo-lalo na po ngayon at nakafocus po tayo sa apat na gawain mula nang tayo umuwi dito sa Pilipinas at nag-forward na nga po. Ang unang aking pinukusan ay ang ating pamilya. Number two, ngayon at nandito na ako sa barangay bilang barangay administrative assistant. At nakafocus din ako sa paghahanap ng mapagkakakitaan katulad ng pagbabackyard garden at pag-aalaga ng mga manok upang patuloy na umunlad ang aming negosyong Barugante Restaurant. At nakapokus din po tayo sa pag-upload ng mga video sa ating channel Mo To. Ito ang apat na pangunahing pinagkakaabalahan ko mula noong November 26, 2023. At nakita ko po na ang kukumpleto pala sa buhay ko ay hindi ang malaking pera na mula noong ako po ay nagtatrabaho na. Ay ang gusto ko po'y lumaki na lumaki ang aking sweldo. Pero ngayon at naranasan ko na mula doon sa 6 digits ay naging hindi na regular ang ating pinagkakakitaan, kundi pa iba-iba bawat buwan, depende po sa ating diskarte. Pero ang aking natuklasan, ang kukumpleto sa buhay ko ngayon ay kung paano ako nagseserbisyo sa mga tao. Sa aking pamilya, kapag nakikita ko ang aking tulong sa aking pamilya ay nagpapasaya sa kanila. At nakikita ko na mahalaga ako sa kanila, ako'y nagiging masaya. Ganun din po sa aking barangay. Kapag pumupunta ako sa barangay hall at nakikita ko na yung aking karunungan, yung aking kaalaman ay nagagamit upang mapatakbo ng maayos ang ating barangay. Nakakatulong ako sa ating barangay council, lalo-lalo na kay kapitan at sa mga tao na dumudulog sa tanggapan ng barangay pamahalaan, ay nakikita ko po sa aking pananaw, sa aking puso na napakasaya na maglingkod at nagiging kumpleto ang ating buhay. Ganun din po sa ating YouTube channel, ang Channel Mo To. Kapag ka mayroong mga nagko-comment, maraming views at tinitingnan ko ang statistic na maraming tumatapos ng video. Bagaman mas marami yung hindi. Pero yung goal natin na kahit papaano may 1 hanggang 10 na may inspire ay nakatutuwa po na may mga comment tayong natatanggap na nagpapaligaya sa atin. At ang nakita ko nga po, the more na maraming nakikinabang sa ating buhay, the more na marami tayong napaglilingkuran at napapasaya, lalo naman tayong sumasaya. Kaya ang number one life lesson na natutunan ko mula sa apat na bahagi ng buhay ko na pinagdadaanan mula nung 2023 nung ako'y nag-birthday, ang magpapakumpleto pala sa buhay natin ay kung paano pinaglilingkuran natin ang komunidad na ating ginagalawan. Hindi pera, sapagkat ang pera ay marami ring magagandang tulong, pero yun ay pansamantala lamang. Pero yung serbisyo na ating ginagawa sa ating kapwa ay pangmatagalan yan. At hindi yan mawawala sa kanilang isipan. Kung ano man yung nagawa na natin sa ating kapwa, nakatatak na yan sa kanilang isipan. Yung pera mo, wala silang pakialam kung gaano kalaki man yan. Pero ang mahalaga sa kanila, kung paano mo pinaglilingkuran sila. Katulad sa Channel Mo To, ako'y naniniwala na ang mga na-share na natin sa iba't iba nating karanasan mula sa nahatak na Fortuner na yun ang pinakamaraming views, ay mayroon na pong tayong na-inspire doon. At sa atin pang mga ina-upload sa ating karanasan sa pagmamanukan, sa pag-aalaga ng mga halaman sa ating backyard, at ganoon din po sa ilang mga bahaging ini-share natin ang ating ginagawa sa pamahalaang barangay. Ganun din po ang ating mga karanasan sa pamilya ay nakatutulong upang maka-inspire ng ibang tao. Kaya nga po, ang number one life lesson na natutunan ko at uulit-ulitin ko ay kung paano ko pinagpapasaya ang ibang tao at yung saya nila ay bumabalik sa akin.